Guys, good evening. So, time check. Anong oras na? ten thirty. Ayan. So, nasa Skyway kami. Ayan. So, ngayon, magbabiyahe tayo papuntang Bicol, Jose Panganiban. So, titignan natin kung legit ba talagang kayang bumiyahe ng minivan ng malayuan hanggang Bicol. Ayan. So, mamaya, ano, ah, magbibideo tayo mamaya kung anong update. See you later. Ay ka naman siya. So guys, dito muna kami sa... Nasa tayo, be? Nasa expressway na kami. Mag stop over lang, magsi-C R, bibili ng mga kailangan inumin para sa biyahe. See you guys.
Pistachio.
And all my life you have been so, so good. And every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. So guys, time check. Time check. twelve forty-eight. So nasa Quezon na kami. Saan tayo, be? Basta kakapasok lang namin ng Quezon.
Ciao.
Ciao?
Ciao.
Tiaong. Nasa Tiaong kami.
Meow. Meow.
So ilang oras na tayo nagbabiyahe, be? Nag-start kami ng ten.
Ten.
ten kami umalis. Nasa Skyway kami ng ten thirty. Tama ba? O S L E X? So ngayon, ano na, twelve forty-eight. Bye.
May mga motorcycle, dami. May truck.
Kaya nga. Kaya nga. Dito sa Papa Dudut Stories.
Tutuluyan ninyong ititigil ang pagbabantay dahil na ito lamang ang natatangi ninyong hanap buhay. Pakinggan natin ang kwento na pinadala ng ating letter sender. Dear Papa Dudut, pasalamatan.
Walang asahan sa bagay. Uy, bilisan nyo naman, boy. Wala nang tao sa unahan.
And good morning guys. Nandito na tayo sa... Saan tayo, be?
Approaching Gumaca.
Approaching Gumaca. Inumaga na kami guys. Sobrang traffic. Grabe. Wala nang galawan kanina pagpasok ng Quezon.
Dami rider.
Ang daming riders. Basta sobrang traffic. So ayun, um, hindi, hindi, ta, hindi natin natupad yung expected na oras ng pagdating dun sa Jose Panganiban. Sobrang traffic talaga guys. Pero solid, ang ganda ng view guys. Dito sa gilid ko may dagat. Ang ganda. Tsaka sunrise. Sakto yung sunrise. Tapos anong oras na ba? six o'clock na, sakto. Good morning everyone.
Mabilis dito.
Guys, ito na. Matitignan natin kung talagang kaya sa ahunan. Kasi pinalitan yung gulong eh. All-terrain na yung gulong. So, dito natin masusubukan guys kung kaya. Ganda ng view. Ewan ko kung kita sa camera pero sa personal sobrang ganda ng ano.
May GoPro. May GoPro kasi eh, hindi ginamit.
Sobrang ganda ng view. So, andito kami sa Gumaca Bypass. Yeah. Wala nga problema pag may mabagal sa harap. Hindi tayo makakabuelo. Guys, sobrang ano, ano ba to? Sobrang pababa siya. Alam ko nakikita nyo sa video pero ano, yun. Lah, may mga bus na dito nakakapasok. Tsaka truck na malalaki.
Bawal nga yan dito eh.
Oo nga. Sisira na naman yung kalsada. Buti sana kung nagbabayad sila. Anong tawag sa ganito be pagpababa?
Palusong.
Palusong?
Hmm.
Ayan. Ang ganda ng view, guys. Wow. Ito yung ano, ah, parang sa tingin ko lang ngayon, pinagkaiba ng mga bundok dito sa Quezon tsaka sa Pabicol. Nakakaganda kasi ng view yung ano, mga puno ng nyog. Parang may iba, iba siyang datingan, 'di ba? Yan na, pataas na guys. Kaya natin to.
Ayun, walang buwelo.
Guys, eto.
Nasa unahan.
Hindi tayo makabuelo kasi mabagal yung nasa unahan natin. Yun. So, hindi nakabuelo. Pero okay naman, umaandar naman. Nga lang, mabagal lang talaga siya. Hindi kami makabuelo, ang bagal kasi nung nasa harap namin. Pero okay naman, kinaya naman. Kinaya ni Sagada.
Sagad na, si Sagad.
Eh anyway, Sagada nga pala yung pangalan ng ating minivan. Ayan, ay, nakikita niyo ba yung nasa tuktok ng bundok na yun? Ayun, aakyatin namin yun. Wow, may sea of clouds. Wow, ang ganda, may sea of clouds, guys.
Parang, parang nang gagagin.
<laughs> Overtake kami. Kaya mo?
Overtake ka, kurbada.
Bagal niya kasi.
Ano talaga, parehas din natin yan. Lumang...
Hindi, kapag ano, nakabuelo ka ng maayos, hindi ka mahirapan umak. O kaya paunahin mo muna, umi-stop muna tayo.
Magagawin ko, paano ba mag-overtake? Turuan mo ako.
Ganda! Ang ganda ng view, guys. Sobrang tarik ng guys, oh. Yun, guys, aakitin natin yan. Problema. Bagal yung nasa. So, unahan natin. Ah! May God bless us. Wow, ang galing ni Sagada. Kuya Buyag. Diba? Kulang lang talaga ng buwelo. Diba? Ang ganda ng ano, aunahan. Guys, nakaakyat si Sagada. Ang galing-galing. Solid, mga par. Solid, gar. Super ganda ng view. And, ayun, oh, may sea of clouds. Hindi ko alam kung nakikita niyo. Ayan! Sea of clouds, guys.
Ano, internet guys.
Ayan, may internet na ulit. <laughs> Ganda, ganda.
So, ang ganda talaga sa Bicol, guys. Arat na. Nakabuelo.
Meron sana ako eh. May isa eh.
Okay lang, okay lang, kaya. Kaya, kaya. Nakakainis pa na doon pa sa gitna, no? Sana umurong man lang muna. Kaya medyo nahirapan yung pag-angat ni Sagada kasi hindi nakabuelo. Ito kasi yung nasa harap namin. Yung mga problema talaga pag ano. Hindi ko, hindi ko naman maintindihan bakit tumigil siya sa gitna. What's wrong? Ah, kaya. Galing ni Sagada. Oh, kinaya. Galing. So legit, guys. <laughs> Kaya sa ahon na ng ating minivan. Okay, time check. eight twenty. Nasa Calauag na kami. Hi, dogs.
May mga anak na.
Nagparahinto pa kayo rin. Traffic, traffic na nga. Hello po. Ayan. Nakalagpas na kami sa Bicolandia. So, time check. nine fifteen. Super traffic dun sa may arko ng Bicolandia. Grabe.
I stay with you.
Ang ganda ng view. I love the view. Oops. Guys, ito na, malapit na tayo sa Jose Panganiban. Ngayon, nasa Paracale na tayo. In twelve minutes, tayo ay parating na sa Jose Panganiban. So, ang oras ngayon ay eleven thirty-five. So, almost fourteen hours na tayo nagbabiyahe, guys.
Oo guys.
Yes, guys. Ayan.
Dito nga, yung si Panganiban.
Saan? Picture lang kita.
Ah.
Okay, guys. So, ayun. In five minutes, nandun na kami. four minutes, nandun na kami sa bahay. So, bago ko tapusin tong vlog na to, ah! <laughs> So, um, yun nga.
Ah, kinaya naman ng minivan yung almost fourteen hours na biyahe. Actually, tuloy-tuloy siya eh. Hinto lang kami ng ano, mga ilang minutes para kumain, mag-C R. Tapos nung huling ano eh, di na namin pinatay yung makina nung nagmerienda kami kasi sobrang init talaga. So, legit guys, kinaya ng minivan ang tuloy-tuloy na biyahe papuntang Bicol for almost fourteen hours na ilang minutes lang ang pahinga kada kain. And sa mga ahon-ahon naman, yes, caring-caring niya die. So hanggang dito na lang siguro, ano, bukas na lang ako magvi-video ng mga ganap-ganap sa bahay. Happy Hal- Happy Halloween. <laughs> Happy Holy Week, guys. Bye!
Happy Holy Week. Sacred Holy Week.
Bye! From our dogs.